Hi guys! Welcome back again sa ating vlog. So ngayon, na-miss niyo siguro ako mag-vlog. Hindi, mag-unboxing, charot. Actually, katawagan ko yung si Love. Pinatay ko muna kasi nga mag-unboxing ako. Kasi ang dami ko na ditong parcel. Actually, nabuksan ko na yung iba. At ito yon. Sobrang excited ko, hindi na ako nakapag-vlog. Ayan, at saka di syempre, itong nauuso nating electric fan, kung kailan namang maulan, saka ako napaisip, umorder. Pero okay lang. At least, meron tayong atin. By the way, <laughs> taray, mag-unboxing na muna tayo ng aking parcel. Para, syempre, kasi itong mga parcel na to, actually, nabuksan ko na din yung isa na yon. At ito yon. Ayan, ito, nabuksan ko na din kasi nga gagamitin ko na, hindi ko pa na-unboxing. Kasi nga po, hindi na ako nawala ng kasama dito sa bahay. Pero ngayon, solo ko, hindi ako makakapag-unboxing. Kasi kaya ako hindi nagba-vlog at hindi rin ako nag-unboxing dahil nga, syempre, mamaya nagba-vlog ka, tas bigla kang tatawagin, o diga, sira ang vlog mo. So, ngayon, mag-open na tayo. Ang tagal na nito, pero ba't ang dumi na nito? Baka dahil nadumihan na dito o hindi ko alam. Pero ito yung isang araw pang dumating. Ito lahat guys, itong aking in-order na to ay sa live. Sa live ko ito in-order. Ayan, ito ang ating unang parcel. Siyempre, ito ang ating una. Siyempre, ito yung pangalawa. At siyempre, ito yung pangatlo. And then, ito na yung pang-apat na nai-vlog ko. So, nagkaroon ako ng time mag-vlog at nagkaroon din ako ng oras na walang kasama. Dahil lagi pa ako may kasama din eh. Siguro naman alam nyo yan na mahirap mag-vlog kapag ka meron tayong kasama. Kasi nga po, 'di ba, maingay. Tapos meron pang sisingit na bigla kang tatawagin. O, 'di ba? So, paano na naman ang bukas nito? Ayun, ganito pala. No-open. Yan, ito, guys. Color pink ang in-order ko. Kulay pink. Wow. Tagal ng uso nito. Ngayon lang din ako nakiuso. Kasi nga po, nagandahan ako dito. Ah, ayun. Nasaan ang ano nito? Ayun. Tatanggalin na natin yung dikit niya. Ito, tatanggalin natin yung dikit.
Yon. Tapos, hindi ko alam kung lobat. Hala, dapat pala. Ang pangit nung ano niya. Ah, yun, natatanggal pala. Hindi lang lahat nadala. Sa pag ano, dapat pala hindi lahat kasi. Ayan, mamaya ko natatanggalin. Ayan, yung screen, nakita nyo naman, diga. So, ito, color pink ang aking in-order. Color pink, yan. Tas, may kasama siyang charger. Ayun, ito ang charger niya. Tapos, ito ang pangang lima. Hindi na natin guguntingin kasi malambot naman. Ayan, hindi ko na ito ipapakita sa inyo. Hindi ko na ipapakita. Tingnan natin kung maganda to. Yon, okay siya. Pero ba't isang kulay? Isang kulay siya. <laughs> Isang kulay, pero ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 piraso pero ganun lahat yung kulay. Pero parang hindi ganito yung nasa ano, seamless na panty. Tapos, ito yung pang-anim. Siyempre, ito ang kailangan natin ngayon dahil maulan. Kasi yung payong ko na galing sa Italy ay nasira na. Hindi na siya mag-open. Ayan. Color. Talagang yung mga nadating na mga ino-order kong payong, laging ang kapartner niya ay kulay green. Green at black. Ang gusto ko sana ay black at red. Kasi medyo mahilig kasi ako sa red. Medyo. Ayan. Ito ang isa. Yan, meron naman siyang mga ano din eh, packaging. Ang dami ko nang na-order na payong. Yung isa nawala, yung isa na, ewan, hindi ko na alam kung nasan. Wow, meron na tayong payong. Oh. Yan. Meron na tayong ano. Wow. Okay. Sana tumagal to. Diyos ko. Ang gagamitin ko muna ay itong kulay black or itong kulay green. So, black na lang muna. Tapos itong green, itatago ko to para in case na ito'y masira, ay di syempre meron tayong reserba.
Kasi yung payong ko dyan, ang ganda-ganda nun, medyo magaan. Kaya lang, eh, di nasira nga. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Nasira na. Kaya, kapag bibili ng payong, dapat hindi yung mamahalin. Kasi pag nasira, hindi masyadong masakit sa bulsa. Hindi ka masyadong masasaktan. Eh, ito, magkano binayaran ko dito? Para nasa 250 yata. Dalawa na. O, diba? Kung bibili tayo niyan sa mga mall or dyan sa bayan, 150 isa lang. O, diba? Yan, ito sa online ko lang. Sa ano ko din to binili? Sa live. Sabi ko dun sa live, ang ano sa akin ay kulay green, ay kulay red at kulay red. Kaya lang, ayan ang pinadala, green at black. Pero okay lang, kasi ang green ay swerte din naman. Yan. Open ko na ang lahat kong parcel, hindi wala nang kalat dito. Ayun, maganda naman yung ano niya. Ito, kasi yung isa kong in-order dito ang tali sa dulo. Ang nagiging problema kasi guys sa payong, ito, yung ito, mga pindutan. Ito lagi ang problema ng mga payong. Kaya kapag ako nasisira ng payong, ito din. Dito nasira yung isa kong payong dito. Hindi mapindot. Napipindot man, di hindi siya nabuka. Na ganun lang, nahaba. Kasi hindi na mabuka. Oh, siyempre sayang, di ba? Sabi ko, pag ako napapunta dun sa bayan, ipapaayos ko. Kaso, pag pinaayos mo naman, magkano ang paayos? Baka mamaya mas mahal pa dun sa payong. Wag na lang, bili na lang ako ng mumurahin. Kasi meron naman mumurahin. Makakakanlong na rin yun. Hindi na ako mababasa, hindi na ako maiinitan. Kasi nga, meron tayong payong. So guys, hindi na ako nakapag-ayos sa buhok. Okay lang, kasi kaliligo ko lang kasi. Oh, kulot na. So guys, na-flex ko lang yung aking in-order sa, syempre alam nyo na kung saan ako na-order. Syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share. Syempre, huwag mo kalimutan i-hit ang ating notification bell para updated ka sa lahat kong unboxing video. Bye guys! Thank you for watching.